Hello guys, so dumating na yung motor. Kararating lang para sa galing Sibale. So ayan na, ganyan binababa ang mga tao. If high tide, pwede siya sa dun sa gilid. Kaya lang low tide kasi ngayon, kaya ganyan, oh. O, tingnan nyo naman yung ano. So yan, inaano ng ganyan, yung may kakalong sa'yo na ano. So here, tas may mga motor na nakaantabay dito. Ayan siya, oh. So ito yung port ng Pinamalayan Port. Papunta ng Marinduque din pala. Dito din pala papuntang Marinduque at saka Sibale Island. So yun. Konti, parang konti lang naman yung pasahero today. Yan, very exciting, right? Mamaya, gaganyanin din siguro ako. Oh. So, yan. So, ganito yung ano, ganito yung ano. Ayan siya, ayan, ayan. Tapos dito, ganun. Agoy. Wait, wait. Parang masasagasaan tayo dito. Ayan. Agoy. Tayo mahulog. Ayan siya, oh. Kita nyo, guys. So, yan. Yan. Mga bagong dating yan. Galing sa Sibale. So, later on, iluload naman yung mga kargada para sa Sibale naman. Ayan. So, this is it. Kami naman ang sasakay dyan mamaya-maya.